Hello guys, good morning. Kumusta naman tayo dyan? So to this video ay magkano tayo, magbubunot tayo ng damo. Dadamuhan natin tong hardindia na bulaklak, ayan, kasi maglalagay tayo ng pataba. Eh, medyo hindi kaya ng tabas kaya manual tayo. Bunot-bunot natin guys. So tara, samahan niyo ako at magbubunot tayo ng damo ngayon para mas maganda tumubo yung ano niya. O, tignan natin. Ayan. Kagaya nito. So, gamit natin ay karet tsaka gunting kasi yung dry na ano niya ay gugupitin natin para pag nabunutan natin ay mas mabilis lumaki yung ano, yung bulaklak. Si ano to, sa June magkaano, malapit-lapit na magbubulaklak to. Mumulaklak ng June. Kaya kailangan maalagaan na natin ngayon ng ano bago mag-May. Lalagyan na natin ng pataba para lalaki yung ano niya, lalaki yung bulaklak niya. Kasi ito, kaya ganito, eh bagong lipat namin to. Kaya medyo ano, hindi ko alam kung, hindi pa sigurado kung mamumulaklak ba lahat to. Pero sana mamumulaklak para mas maganda, di ba? Mas malawak ngayon yung tanim na to kasi pinagsama-sama na namin yung ano, itong bulaklak na to. Oh, shout out kay ano, shout out kay Ray kasi kasama ko dati na naglipat nito. Kaya credit din sa kanya dahil may nakasama tayo ng panahon na yan. Ayan. Kasi ang bilis tumubo yung ano, damo. Para mamaya pag nadamuhan natin, tanggalin na natin, lagyan na natin ng bulaklak.
Oh, kagaya nito. Diba ito, marami siyang ano, itong mga patay na one. Ito, sanga-sanga. So kailangan natin tanggalin para mas maganda yung ano niya. Hindi sagabal at mas maganda tumubo. At tignan siyempre, di ba? Ayan. So kailangan natin ng, kailangan mo talagang may ano ka, may gunting. So ganyan, tapos bunot-bunutan ulit, di ba? So stay tuned lang po tayo dyan at ganito lagi yung gagawin natin. Ha? Oh. So guys, oh, ito yung mahirap tanggalin na damo. Parang banig na, oh. Diba? Tapos lalagyan mo ng pataba na ganyan, hindi pwede. Ikaw rin na mahirapan pag lagyan mo ng na ganyan, di ba? Kasi pag kumapal yung damo, lalo kang mahirapan din magtanggal. Kaya bago mo lagyan ng pataba, para walang kaagaw wala siyang kaagaw, bunutan mo muna. Sa bagay, depende naman sa ano sa inyo guys, kung anong paano kayo maglagay ng ano. Disclaimer lang naman tayo, di ba? Taka hindi naman tayo eksperto nito. Ayan. So buti na lang may bago tayong karet na medyo mas maano, talas. Kasi yung iba kasi dyan hindi na kayang ano yun. Kahit hindi gaanong matanggal yung damo, hindi 100%, diba? At least hindi gaano maganon, mahirapan pag laki nila. Buti nga medyo malambot yung lupa na ano, maano lang tawag doon, hindi siya malagkit. Oh.
Pero ang tanong ngayon, bakit mainit na naman kahapon, malamig? Talagang unti-unti na lang inaano yung ano, unti-unti na sigurong mawala yung winter, di ba? May pakape si Mayor. At ano, to, ang social yung lagayan, no? Plastic ata to eh. Oh. So, dahil pasasalamat daw niya, oh, pasasalamat daw niya sa kwan, sa pagtulong namin kahapon kasi nasiraan siya, kami yung naghatid ni Mr. Wang doon sa company ng ano, yung pagkain. So yun, transfer namin yung karga niya doon sa sasakyan ni Mr. Wang. So yun, pasasalamat niya dito sa amin. Di ba kahit papaano eh, appreciate natin to sa mga kabaitan din nila. Sarap. Diba? Parang ano guys, parang yung kape niya, yung parang alam niyo yung ano, yung bigas na kaping bigas. So yun. At kukuha lang ako ng ano, karit kasi kinuha niya yung karit ko. Tingnan natin yung mga pangit na kuha. Tanga-tanga. Kagaya nito. Oh. Oh. Para maganda yung ano niya. Maganda yung kalalabasan niya sa susunod. Kagaya nitong dulo na to. Yun. Maganda yung ano niya. Para pag nalagyan na natin ng ano, nalagyan natin ng pataba. Pag nakain niya na yung pataba, gaganda bigla yan guys. Promise. Basta tanggalin nyo yung mga ganitong sanga, yung mga patay na.
Ito, baging na to, tumubo pa naman dun sa, ayan. Ito. Oh. Diba? Kasi ito, pwede natin putulin yan. Ito lang iiwan mo. Oh. Pero okay lang naman na ano, ito, kung gusto mo ito, putulin natin yan. Iwan mo yung isa. Kasi itong bulaklak na to guys, itong bulaklak na to, halimbawa pinutol mo na ganyan, yung itong buhay, tapos medyo pabilugin mo na ng konti dyan, tapos itanim mo na na ganyan, basta lagan mo lang ng tubig kasi gustong gusto nito. Laging nadidiligan araw-araw para mabilis lang magkaugat nito guys eh. Yung kagaya nito, di ba, ang dami ng pangit. Ano, mga ano na. Kaya ganito yung dahon nito kasi di ba winter, magpapalit lahat yan, maglalagas lahat, tapos yung pinaka ito yung ano niya, tawag kasi nito, nakalimutan ko na, talbos niya, ito yung magpapalit, malalaglag na ganyan lahat yan, oh. Yan lang ang matitira pag ano guys. Tapos kagaya nito, nakikita nyo, di ba mas maganda nito, ito yung ano, ikat mo na lang yan, tapos yun na lang yung iwan mo. Oh, kagaya nito, nakikita nyo maganda yung nandoon, pwede mo nang putulin doon. Depende rin sa'yo. Ayan. Kasi sa akin lang naman guys, hindi ko naman pinag-aralan to eh, na ano na, kumbaga papasok ka doon sa eskwelahan, kumbaga experience lang ba. Dito ko lang natutunan to. Kasi dati, Eh, siyempre, parang nag-experiment lang tayo. Kasi inisip ko yung iba, bakit yung iba nabubuhay. Pero ito guys, ako na nagparami nito. Kunti lang to dati nung pagdating ko dito eh. Mga ilang ano lang, mga ilang peraso lang siguro, mga 15 na ano lang. Tapos dito, parang ayaw lumaki. Kasi di ba may puno dito na ano nasisilungan, eh siyempre nagsuggest lang naman ako kung pwedeng bawasan yung puno. Ayun, pumayag naman sila ngayon, medyo naarawan na, medyo tumangkad na talaga. As in dito noon, halos sangdangkal lang yung laki, ayaw mapalaki talaga noon. Tapos alaga yung ano, alaga kami ng ano, yung pataba halos every month noon nilalagay namin, kaya yung iba nahabol na niya. Kasi yung matatangkad noon, ang ginawa ko para halos magpantay na sila, triniman ko na lang ng triniman. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman nagtampo. Maganda pa rin yung bulaklak niya nung last time. Kasi itong bulaklak na to eh, madaya. Isang beses lang sa isang taon magmulaklak. So yun guys, at tuloy lang natin uli maya maya. Yun guys, at dahil alas 12 naman na, konti pa lang din natapos natin. Ito pa lang. Oh. So break time muna tayo guys, pananghalian muna. Pananghalian muna tayo. Cheese. Guys, I'm back. Grabe, ang init. So dito lang muna tayo sa malilim na lugar para kwan dito. So yan guys, samahan nyo lang ako na mag ano dito, maglinis. So ilipat ko lang muna yung hose doon, yung dinidiligan natin na ano doon. Pinapatubigan natin yung bulaklak doon. O meron yung ano dito guys, oh, yung babagin sa ating kwitis ba to? Eh nagpaputok pala dito sa malapit sa atin siguro to. Kwitis ba tawag niyan? Yung parang maliit na ano ba tawag nito? Whistle bomb ba yun? So kumain na ba kayo guys? Yung pananghalian dyan, baka hindi pa kayo kumakain. Shout out sa inyo, yung mga kumakain ngayon. Grabe init.
Masakit sa balat kasi guys. Tanggalin na lang muna natin yung shades natin. Wala naman palang araw. So, plano ko kasi dito guys, dagdagan natin yung lupa. Para kwan, baka mas maganda, baka mas lalong tataba to pag nadagdagan natin ng lupa niya. Tambakan natin. Pag nalagyan natin ng ano, ng pataba. Sana bukas malagyan na natin ng pataba to. So yan guys, at dito lang po tayo dyan. Ayun nga guys, sa wakas natapos din natin. Maraming maraming salamat po sa pagtambay niyo ulit. At siguro baka bukas maglagay na lang tayo ng pataba. So yan muna yung ating vlog today. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat. Thank you so much. Stay humble. Peace out.